What's up guys? Welcome back sa ating video. Sa araw natin ngayon is pag-usapan natin kung ano yung gamit natin dito sa logo. Kasi meron tayong followers nagtatanong kung saan ba tayo nagpagawa, tapos anong gamit dito sa logo natin. So una guys, hindi magkapareho yung box, pero yung logo natin dyan is pareho kasi yung una kong box ay ito. Oversize na kasi yung box natin dito, kaya ito yung kinunan ko ng sukat. So bago tayo magpagawa pala guys, ay susukatin muna natin muna yung takip ng ating MCB box. Yan, kung D15 man, D12, D18, susukatin nyo muna yung takip ng inyong MCB box. So dito kayo magbabase ng sukat. Yan. Galing dito sa may bolt or T-nut na ginagamit natin. So lagyan lang natin ng allowance. Depende na sa inyo kung ano yung sukat. Sukatin nyo dito yung taas, tapos yung haba. Bale yung gamit pala natin dito is tarpaulin na po ito. Hindi po ito acrylic. Kasi yung acrylic, makapal sana yung acrylic, heavy duty, kaso lang medyo mahal. Yan. So dito ako sa tarpaulin para makamura. Tapos design lang naman siya. Yan. Tapos yung ginamit ko dito pang dikit is Tampax lang. So hindi naman siya agad nasisira. Yan. Tapos pwede rin siya mabasa ng ulan or tubig. Yan. Tarpaulin po ito guys. Pinagawa ko lang sa Shopee. So papakita ko sa inyo mamaya kung saan ko to na order. So una pala guys ay naghahanap muna ako ng design sa Facebook. Yan, ito yung napili ko na design. Pinasa ko kay seller yung design. Tapos ginawan ko lang ng pangalan para maiba. Ayan, tapos nilagyan ng logo. Depende na kung ano yung ipalagay ninyo. Ayan. So ito, yung box natin ay 18. So yung sukat ng ating tarpaulin dito guys, yung lapad dito ay 16 inches. Ayan. 16 inches po yan, yung lapad. Yung taas niya dito ay 1 feet. Yan yung ibibigay niyo na sukat sa seller kung magpagawa kayo. Ayan. So sa seller naman sa Shopee guys, yung legit, yung na orderan ko dito, papakita ko.
So dito ako kumuha sa Shopee. Yan. Dito ako naka-order mga ilang buwan. So dito A&A Tarpaulin Services. Yan, dito ako nag-order sa Shopee mga guys. Yan. So yung nabayaran ko dito is 285 lang. Bali yung pinagawa ko sa kanya ay 8 pieces na ganito na same sukat, 12 by 16. So 8 pieces yung pinagawa ko dito guys. Yung apat ay hindi ko pa naikabit dahil balak ko pa yan sa mga susunod na mga upcoming box ko na ikakabit. So mura lang ito sa Shopee, itong mga PD logo sa ating MCB box. Ayan. So ilang guys yung video natin ngayon. Sana meron na tayong idea kung saan tayo makapagawa ng magandang logo. So ilang guys, maraming salamat. God bless.